Ayan natin, hindi ba? <laughs> Mababalibag ka ba? Uy, ang sarap mo dito. <laughs> Yes, sarap naman. Ang sarap dito mga kaibigan, oh. O, di ba? Kaysa nga bumili ka ng kama mo na ano, mamahalin, ito na lang. Oh, dumating na mga kaibigan yung mattress na in-order ko dito sa TikTok. Tingnan natin ha. Ito yung pinapalobo na lang eh. Tingnan natin kung gaano kaganda. Napakamura lang ito sa TikTok. Kung wala kayong kama, wala kayong mahihigaan. Ito. Tingnan natin. Tingnan nyo mabuti. Para ka nang may kama rito. Pero, nalulupi ng ganyan. Oh, tingnan nyo, oh. Ganda oh. Meron pang lalagyanan. The best. Tingnan natin ha. So, kailangan natin ng kama doon sa bago nating bahay. <laughs> Tingnan natin. Gaano ba kalaki eh? Ayan. Ang alam ko, ano to eh. Queen size. Dalawa na yung makakasakay. Oh. Tingnan nyo. Nasa ano lang to. Oh, ang ganda pa nito. Tingnan mo mabuti oh. Ito, hindi kaya ako in-order to. Meron ditong pambomba. Ayan oh. Natatanggal yan oh. Pump. Ito yung pump. So, ang gagawin natin, tingnan natin dito. I-on lang natin to eh. Tingnan natin. Yun na. Bumobomba na. Bumobomba na mga kaibigan. Ay, hindi. Ito pala. Deflate pala to. Deflate pala. Dito pala yun. Ayan. Ayun na. Deflating na. Ayan na. Tingnan natin kung ano. Tingnan, out from the box ha. Tingnan natin. Mga ilang minuto siya lolobo. Ayos to ha. Alam ko decharge yun eh. Decharge. Tingnan natin. Tingnan niyo mga kaibigan ha. Kama. Saan ba ang ibabaw nito? Ito. Ito. Ito ano. Kusang lumulobo. Oh, di ba? Tapos ito pala, oh, kailangan takpan to. <laughs> Hindi natin natakpan. Takpan natin. Para hindi lumabas yung hangin. Tingnan natin baka may butas pa. So wala na. Ang maganda pa rito, meron na rin kasamang unan. Unan to. Ayan, unan oh. Tapos meron pa siyang parang ano rito, cover. Tapos, ayun yung charger. Oh, di ba? Ang hinahanap ko yung ano, yung kapag ka nabutas. Eto, meron pala siya nito. Pag yung nabutas, meron kang pang tapal. Ay, sila, meron na tayong higaan, no? Ang maganda nga rito, eto, may pambomba siya, oh. Kasama na, oh. Ito, may pang-inflate, may pang-deflate. Tapos, ano ba to? Enhancing. Di ba? Ay, dapat pala wag takpan. Ganyan lang. Yun. Mabilis lang din siyang magpalobo, ha. Mabilis lang din. Ha? Tingnan natin, ha. Antayin nyo mga kaibigan, oh. No cut yung video natin para makita natin kung gaano kabilis siya nai-inflate. Ba? Bumobomba pa rin siya. Ha?
Matigas na. Ayan natin, hindi ba? <laughs> Mabalibag ka ba? Dito, okay, sige. Tingnan natin, matigas na ba? Matigas na siya. Tapos patayin natin. Ayun, dito pinipindot. So pagkatapos mong magpabomba, ito, pindutin mo lang siyang ganun. Tingnan nga natin. Teka, teka muna. Uy, ang sarap mo. <laughs> Well, sarap naman. Ang sarap dito mga kaibigan, oh. O, di ba? Kaysa nga bumili ka ng kama mo na ano, mamahalin, ito na lang. Oh.
Daddy, daddy.
Tingnan nga natin yung unan muna. So pagka ba tinanggal natin to, hindi iimpis. Tingnan nga natin. Hindi siya umimpis. Tingnan natin kung bobombahan natin to. Paano ba to? So eto. Teka muna, nagdala na ng unan. <laughs> Natutulog na siya. O, tingnan natin to. Eto dito. Tingnan natin. Paano ba rin?
Daddy ah.
Teka muna, titingnan natin.
Parang tae ah.
Ang parang tayo. Ayun. Tapos, paano ba? Pag ganun. Ayun. On natin.
Ano yan?
Ayun. Ay. Paano ba? Inflate siya na. Paano siya? Ba't ayaw? Ha? Parang ang bagal. May flashlight pa ata ito eh. Ah, wala. Ayun, lumulobo siya. Galing.
Yeah, it's
Okay. Tatanggal siya. Teka muna.
unan ko yan eh.
Okay. Tingnan natin yung isa. So, dito pa talaga siya.
Daddy, daddy, daddy.
Ayun, lakas. Ah, alam ko na kung bakit matagal yun. Kasi hindi natin nasuksok mabuti. Dapat isusuksok natin mabuti ron.
Daddy, unan ko to.
Oops.
Thank you.
Hindi natin masyadong naisuksok mabuti.
Thank you, dear.
Ayan. Tapos ganun natin. Ah, mas mabilis na yan.
Bakal ba yan?
Okay. Okay na. Tapos, pagka ano, may deflate pala siya. So, halimbawa, ito, nakalobo na siya. Inflate, deflate natin, oh. Para mong sisip-sipin niya pabalik. Ayun, oh. Oh. Galing. Ganun siya. Ibig sabihin, ilalabas niya lahat ng hangin. Ayun, oh, deflate na deflate, mga kaibigan, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, di may kama na kami maganda. Oh, kung gusto niyo rin ito, mga kaibigan, alam niyo na gagawin. Click niyo na yung yellow basket.
Daddy,